Han, itigil mo muna yan.
Ano ba naman kasi yan? Nag-exercise yung tao eh.
Itigil mo muna kasi yan. Maraming libre sa barangay ngayon. May pila nga doon, no? Kaso lalaki lang pwede. Kaya inilista na kita doon.
Bihira naman, oh. Ngayon nga lang ako nag-exercise, maistorbo pa.
Bilisan mo kasi! Para ikaw ang maunang maisalang at matapos agad.
Oh, sige, sige, sige. Ano ba kasing libre yan? Bakit parang napaka-importante sa'yo?
Oo, napaka-importante talaga para sa akin yun.
Ano ba kasing libre yan? Ang kulit mo eh. Kanina ka pa eh.
Libre tuli. Patuli ka na. Maawa ka naman.